Okay guys, gagawin natin yung video to. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat o anumang oras kayo abutan ng video na to. Gagawin natin to para doon naman sa inyong mga personal prayers ay magkatotoo and hahaluan na rin natin to ng cleansing. So ang gagawin nyo lang, follow nyo ako sa mga social media accounts ko dito sa TikTok and other social media accounts which alam nyo kung saan, yung kulay blue, yung kulay pula. Basta social media accounts, YouTube, <laughs> o kung ano man. Bawal magbanggit dito sa TikTok eh. Pero alam nyo na yun, basta social media accounts. Follow me, subscribe, and comment amen dito. And ano yung naramdaman nyo after po ninyo manood ng video na to. So, ang aim natin is personal. Ang gagawin nyo lang is magdasal ng Ama Namin. Then, yung aim natin, yung inyong personal prayers, idasal mo kay Lord. At idadasal natin na magkatotoo din. Ano? Okay po ba yun? Basta para sa ikabubuti po ha, walang negative na prayers ha, puro positive prayers lang. For example, gusto niyo maging mabuting tao si ganito, or gusto niyo financial stability, or yung mga dream jobs nyo, gusto niyo makapag-abroad, gusto niyo mabuntis. Ayan. Tapos, comment nyo lang po dito yung naramdaman nyo after nyo po mapanood yung video na to. And comment amen. Follow, subscribe, and pakishare na rin po ito. Follow and subscribe, share para marami tayong matulungan. Game? Sige, magdasal na po kayo ng Ama Namin, then personal prayers nyo. Post nyo po muna yung video. After nyo po magdasal, pwede nyo na po i-play para abutan nyo na po yung basbas ko. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Panginoong Yahweh, Panginoong Jesus, hinihiling po sa inyo na dinggin ang mga panalangin ng mga taong ito para sa ikabubuti kung ano mga personal prayers nila ngayon. Panginoon, kung ikakaloob mo po sana, ipagkaloob niyo po, Panginoon, para po sa ikabubuti nila o sa ikakasama naman po, ay paunawa niyo po sa kanila na marami po pong bagay sa mundo na pwede nilang gawin. Maraming salamat, Ama. Panginoon, kung sila man po ay dumaraan, nagdadaan sa matinding sakit, ang mga trials, Panginoon, sila po ay inyong suportahan, Panginoon, at pagalingin anumang karamdaman nilang nararamdaman, Panginoong Yahweh, Panginoong Jesus. Sa inyong banal na kapangyarihan, sa pamamagitan ng inyong sugong anak, ng Panginoong Jesus. Amen. Okay, comment nyo lang yung naramdaman nyo after ng basbasan natin. At, ayan, sige. Ganun na rin, pakishare po ng video na to para marami tayong matulungan. Follow and subscribe nyo po yung account ko. At sa mga nais magpagamot, magpunta lang po dito sa address na ilalagay ko dito sa taas. Sino po ba yung mga kailangan natin gamutin? Yung mga nagpapa-check up tapos walang findings yung doktor, mga sakit na hindi maintindihan, yung basta na lang nagigising sa madaling araw o hating gabi hindi makatulog, yan. Pwede kayo magpunta sa amin. Baka may gambalang tao kayo, may kulam, barang, o kung may gumugulo sa inyo. Tutulungan ko po kayo at gagamutin ko kayo. Libre po ang gamutan natin. Ano po? So, magsadya lang kayo sa address na nasa taas. God bless sa lahat.